Kabukisit, alas 9 pa lang may tubig na. Kasi para sa oras ng tubig dito. Sana mag-okay na ito may kabuksit kasi matagal na kami nagtiis sa tubig dito. Nahirap sa tubig dito. Kaya lang, kailangan mo paandar ng motor kasi walang masipsip pag walang motor. Kailangan may motor ka. Ayan o, motor o. Kailangan may motor ka dito. Kasi kung wala kang motor, wala kang tubig na labas. O, ayan ito. Nakapag-ipon na tayo. Walang alas 9 ng gabi. Maraming salamat naman kung mag-okay na itong tubig dito, mga kabuksit. Kasi matagal na namin itong tinitiis itong mahirap ng tubig. Dati may deliver, pero ngayon wala na deliver. Ayan o. Kagabi, sinundan ngayon ng gabi, alas 11. Ngayon, maaga-aga, alas 9 oh. May tubig na tayo. Salamat na, Buksit, kung matuloy-tuloy na ito. Kasi mahirap pag wala tubig. Gibigib tayo. Siyempre, araw-araw natin kailangan ng tubig. Puno na. Ito naman. Ito, puno na ito dito, Buksit. Puno na to. Okay na to. Puno na dito. Kailangan may pondo tayo. Kasi hindi oras-oras ang tubig dito eh. Hindi tuloy-tuloy ba? Walang tubig sa gripo pagka walang motor. Kailangan may motor tayo. Kaya doble gasto, bayad sa tubig, bayad sa kuryente, eh, may motor, kailangan motor. Ah, dito. Makaya puno rin dito. Ayan o. Kailangan laging puno ito. Laging puno ito, Buksitin, kasi nga hindi oras-oras ang tubig dito. Sa labas, meron pa yun kasi nga yung naipon kagabi. Ayun, busit, pero nangingalo, no? Kaya, wala na naman, oh. Ayun, lumakas na naman. Baka nag-ipon din yung mga kapitbahay. Ito, ito. Puno pa to dito. Kasi yung kagabi pa to. Kaya inipon. Ayun. Yung inipon pa to kagabi. Oh, ayan.
Ay, salamat po sir. Makakapuno naman tayo nito. Pero sa kabilang kanto, kahit wala silang motor, may tubig sila. Oras-oras may tubig sila. Dito wala. Kailangan may motor ka. Pag wala kang motor, wala ka rin tubig. Buksiting. Buti nagtino na ngayon. Noong nakaraan, 4 na araw walang tubig. Buksiting. Puno na. Buksiting. Dito na tayo. So, last. Last na yan. Puno na yan lahat yan. Last na yan, buksiting. Yan, last na yan. Kaya na, puno na, buksiting. Patayin natin ang motor. Tuloy-tuloy ang tubig eh. Mag-ipon na naman yung mga kapitbahay. Sila naman. Okay, patayin natin ang motor, buksiting. Oh. Patayin ang motor, buksiting. Sila naman, mga kapitbahay naman mag-ipon. Alas 9:30, bugsit. Nakapuno na tayo ng tubig. Kasi marami pundo yung kagabi. Salamat, bugsit. Hindi na tayo mapuyat sa kabag sa tubig. Maaga nakatubig tayo ngayon, buksiting. Maaga tayo nakaipon.